Naunsyame ang pagpapakasal ni Police Corporal Kim Lloyd Pedregosa at fiancé nito na isang maritime police matapos pinaslang si Pedregosa ng kapwa kabaro nito ng si Police Corporal Renante Villanueva sa mismong police compact nila sa Overland, Kidapawan. Ayon sa mga kaanak ng biktima na nagsimula ng mag-invest ang magkasintahan para sa kanilang planong pagpapakasal. Samantala, isang mabait at hindi abusado sa lipunan kung ilarawan ni Randy Pedregosa, ama ng nasawing pulis, ang kanyang anak. Sa naging eksklusibong panayam ng Radyo Bida, ibinahagi nito ang matinding dalamhati sa pagkawala ng anak na ayon sa kanya ay isang disiplinado, mabuting tao, may matibay na prinsipyo at hindi mahilig gumawa ng gulo. Giit pa niya, si Police Corporal Pedregosa ay isa ring ehemplo hindi lamang sa kanyang pamilya kundi maging sa komunidad. Dagdag pa ng ama na isang taon pa lamang na destino ang anak sa Kidapawan at mahigit pitong taon itong nagsilbi bilang miyembro ng Special Action Force o S A F. Matatandaan na walang habas na pinagbabaril si Police Corporal Pedregosa ng kanyang kabaro na si Police Corporal Renante Villanueva bandang alas nuwebe ng gabi noong Huwebes, September eighteen. Isinugod pa ang biktima sa ospital ngunit idineklara itong dead on arrival matapos magtamo ng mahigit sampung tama ng bala sa katawan gamit ang nine millimeter service firearm ng suspect. Samantala, masakit man para sa pamilya ang sinapit ng kanilang mahal sa buhay, tinatanggap na lamang nila ito bilang bahagi ng kapalaran.
Kim, padayon lang sa ano na kay siyempre tao lang ta. Kabalo man ko nga si Lord gatanaw sa imo nga unsay imong ginabuhat kag ah, sige lang sa mga suspect sa karon sa paminaw nako ginulsol ka na. Mm. Dawaton ta lang kung ano unsang kwan ang kapalaran ta. Importante nga kabalo lang ta magpatawad sa isig kapareho nato. Sige lang. Tao lang ta sa Ginoo. Kabalo na ana man Ginoo. Ah, relax lang kita kay nang Ginoo ara man sa ato.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.